Hmm. Ah, Sean. Sean ah. Tingnan natin kung parang busog kasi eh.
Oh, magkain siya. Ano, kay, ano nilagay mo?
Bilis. Gagamba din. Gagambang bahay. Tatakloban mo kasi yung flashlight. Kaya na, kaya na yan.
Oh.
Ang laki na ng katawan.
Mas magaling itong kumain kaysa dun sa isa.
Hindi malaki kasi sa kanya yung kinakain ng isa. Ito kasi, ay sobrang busog na kasi, busog, sobrang busog na to. Ewan ko lang kung kakainin niya pa yan.
Sinasaputan lang niya, oh. Saan ang bahay niya diyan sa ulit sa dahon?
Ito, ito siya nakatira.
Doon pa rin sa dati, ano?
Hmm. Sige, nagbagyo. Hindi naman siya umalis.
Hmm.
Ang laki na ng tiyan. Ang gandang tingnan niya nung maliit pantan niya, gawa ng ano, mahaba ang paa.
Hindi nakakain niya po.
Pero mahaba pa din naman ang paa, maganda pa din.
Kain na yan sa ano pagkain ko.
Busog na busog na kasi, ewan ko kung kakainin niya pa.
Nag-ano, igano mo ng konti ang ano, nag, yan. Nagre-reflect kasi.
May kakainin pa.
Kasi nakain siya doon. Ayan ang kain ko.
Pwede na yan. Nakakita ka na siya, pakain siya.